So dito guys, may nag-away dito nagmagjowa dahil naagawan ko ng fanny.
Uy, hello! Kinuha yung Fanny ko, love! Di naman ata marunong to.
Hayaan mo na.
Inaagaw yung Fanny ko. Di naman ata marunong yan. Ang lala, bakit niya inagaw? Ang gagamitin ko. Lala naman. Yun na nga lang alam ko. Kinuha pa. Di naman marunong. Di naman ata marunong yan. Ang lala.
Hayaan mo na.
Ando kita eh.
Maglalaro na lang.
Tere, simulan na natin, music please.
Lala. Oh. Gaano ka kagaling? Oh, anong gagawin mo dyan? Yan, mamamatay ka pa dyan. Oh, ano? Kala ko ba magaling to?
Ayan, mamamatay na nga.
Skin lang ba maganda niyan? Ano yan? Oh! Uy, ano yun? Electric?
Aray, hindi man lang makaready. Ano ba yan? Yung funny talaga.
Ay, ang lala naman. Ang bobo naman bobo magpani.
Sanay ka na lang
Di makaretri. Ang lala. Ang lala. Uy, ano yan?
Oh, oh.
Ayusin mo. Uy, ano yun? Ang hina. Ala, ang KS naman.
Eh, Chamba, chamba, chamba.
KS lang eh. KS nga lang niya eh. Chamba. Tingnan mo naman mag-cable yan. Ang lala. Ano yan? Ano yan? Uy, chamba lang yan ah.
Eh, apakaangas.
Oh.
Magaling naman pala mag-funny.
Anong maangas? Anong maangas? Ha? Anong maangas?
Eh, maangas siya mag-funny. Oh.
Maangas. Mas maangas pa ako dyan.
Namatay pa ako.
Magaling pa ako magpani dyan. Kinakampihan mo pa yan ah.
Eh, nakapatay nga siya, nakakapitas nga siya.
Ang lala mo ah.
O bakit ba? Ba't ka ba nagagalit sa akin?
Oo, kita. Yung kinakampihan mo eh. Lala mo naman.
Kinakampihan, nagsasabi lang ng totoo yung tao. Kinakampihan ba yun?
Oo, mas magaling pa ako dyan. Lala mo naman.
Wala namang sinasabing ganun.
Ang wala, tingnan mo naman mag-cable yan. Ang lala. Mas magaling pa ako mag-cable dyan eh.
Eh, at least nakakapatay.
Papatay, KS lang yun. Magaling. Kinuha na nga yung pani ko. Ang bobo pa magpani. Oh. Ayun oh. KS lang yun, chamba lang yun.
TV-TV pa kayo ah. Ano yan? Man ng pani. Ano yan? Ang lala. Oh, anong cable yan? Uy, ano yan?
Pati ba naman pagtitipi? Nakikita mo pa? TP lang.
Wow naman, siyempre.
Kasama yun sa laro.
Kaduo kita.
Kasama yun sa laro. Eh di, sabihin mo kay Montos, tanggalin yung TP.
Kaduo, ang kasama sa laro. Ang lala naman yan.
Patay ah.
Binubuhat na nga lang kita. Lagi nga kita binubuhat. Aabot ka ba sa rank na yan kung mas malakas pa sa akin yan, lala mo. Gi, kampihan mo lang.
Nakakahiya naman sa'yo. Eh di kakampihan ko talaga yan.
O, tingnan mo, kiniis pa. Ano yan? Kiniis pa nga. Ano yun? Eto, patay pa ako.
At least napapatay.
Kinikiis na nga. Pinatay pa ako. Lala. Ano yun? Bakit ganyan? Sige, kampihan mo yan. Sige, sige lang. Kampihan mo yan. Tama mo. Break talaga tayo. Sige, kampihan mo yan. Magsama kayo.
O bakit nadadama yung relasyon natin sa laro na yan?
Kinakampihan mo yan, ha. Tadamay. Kinakampihan mo pa siya. Oh, ayan, oh, ang bobo naman. Patay. Bakit ka ganyan sa akin, ha? Hindi mo, magsama kayo.
Eh talaga.
Tama, bobo naman. Ang hina naman mag-cable.
Kaysa, ang galing-galing ng Fanny tapos ganyan sinasabi mo.
Ang magaling, mas magaling pa ako dyan.
Naagawan ka lang ng Fanny.
Magduo kayo. Pakano mo naman.
Nice one! Nice one, Fanny. Nice one, nice one.
Wow, may pa nice one, nice one ka pa. Anong ginagawa mo? Bakit ka ganyan? Ha? Ako yung jowa mo, hindi siya.
Bakit ba?
Ako dapat sinasabihan mo niyan. Sinasabihan mo pa, kinakampihan mo pa nga.
Eh bakit nakakapatay ka ba?
Mas magaling pa ako dyan.
Nakakapatay ka ba? Nakakapatay ka ba? Hindi naman, di ba? Wala naman.
Ano ka kapatay?
Oh.
Ako nga lagi nagzuzone. Ako lagi nagpa-front para makapatay.
O, tingnan mo nga yung score mo.
Siyempre, para akong tank eh.
One.
Yan mo, KKS lang yan eh. Oh, ayan oh, KS.
Nice one, Fanny.
Ang lala naman nito.
Nice, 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 nice.
Comment for part 2 guys.